Si Mark nga pala, ang genius
Hi, sir. Atom po pala.
Mark, sir.
<laughs> Nice to meet you. <laughs>
na nag-aalaga at nagpaparami sa mga ipis na ito.
Gusto niyo ba, sir?
Na ano? Teka, ano gagawin? Anong mangyayari? Hawakan mo?
Opo, gusto niyo ba?
Hindi, ikaw lang muna. <laughs> Sige nga, patingin.
Ito lang muna.
<laughs> Woo!
Dubia roach ang mga ito. Scientific name, Blaptica dubia. Pinsan sila ng tinatawag nating ipis bahay. Hindi pareho, pero hawig, di ba?
Hindi nakakalipad yan, ha?
Hindi po. Nag, kahit po i-try natin. <laughs> Parang naglilip lang, mga, basta short distance lang na ano. Pero hindi katulad ng ipis bahay na akala mo butterfly.
Oo, oh, grabe yun.
Halos lahat ng ipis na inaalagaan ni Mark, iisa ang kapalaran. Ang maging pagkain para sa ibang hayop.
Anong, anong pinapakain sa anong mga hayop usually? Mga...
Mga ano po, madalas sa mga tarantula, mga bearded dragons. Yung iba minsan sa mga monster fish din, like arowana.
Oh. Bakit importante na galing sa parang farm, imbis na nanguhuli ka lang sa bahay?
Hmm. Apo, actually magandang ano nga yun. Kasi actually kapag ka ganyan na kinultivate mo, kumbaga wala siyang mga, apo, wala siyang, although meron, pero minimal yung mga harmful, apo, yung mga sakit na pwede niyang ipasa dun sa pet mo.
Cultivated, oo. Sakit.
For example, meron kang worth, sabihin natin, mga thirty K or mas mahal pa na alaga.
Mm.
Tapos, pag pinakain mo lang <laughs> nung ipis bahay or nung ano, mamaya magkasakit or worse, mamatay pa.
Mm. Mamatay. Oh, kasi kung ano-anong sinusuotan nun, eh, no?
Apo, kung anong naipasa na internal parasites dun sa alaga mo.
Oo.
Marami pang klase ng ipis ang inaalagaan ni Mark.
Aha. Ah, ang laki! Oh my gosh!
Ito ang Madagascar hissing cockroach,
Woo!
Gromphadorhina portentosa.
Woo! Ooh, baby!
Andyan lang po yung chapel kung gusto niyo magdasal.
<laughs> Kailan siya naghihis?
Ay, yung naghihis lang po, yung lalaki. Ito, babae.
Ah, babae.
Yung palatandaan naman sa kanya, yung lalaki may sungay.
Mm. Ayun, naghihis nga, no?
Ah.
Wag, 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 wag.
Parang gusto po niyang pumunta sa inyo. Ayaw niya sa akin eh, oh.
<laughs>
Ano daw? Okay, Sir Ato.
Ayan, oo nga. <laughs> Di, di, di. Ikaw nga hawakan ko. Yan. Ah. Hmm, teka, teka, ay, ay, wag ka. Ha? Yun.
Parang hindi ko pa ata kayang hawakan sina Mommy at Daddy.
Ito, kaya ko ito.
Pero baka naman, kaya yung baby.
<laughs> Okay na, okay na, okay na, okay na. <laughs> Hindi naman siya mabilis, no, maglakad.
Ah, hindi naman po. Tapos hindi din masakit yung paa niya.
Parang ano lang, di ba?
Uy, mukhang gusto niya po talaga sa inyo.
Yak! Ah! <laughs> Ah, di ba? Ah, naamoy-amoy niya ako eh. Parang, hmm, friendly.
Sinisensor na kayo niya, sir. <laughs> Yung antena niyo. <laughs>
Oo nga eh. Naghahanap siya ng magandang spot na kakagatin.
Hinahanap siguro niya yung kiliti niyo.
<laughs>
<laughs>
Sige. Balik ko na. Literal na baby steps. Mga baby ipis. Baby ipis, goodbye! Okay, okay.
Steady sila.
Oo nga eh.
Hindi gumalaw.
Very good, very good. Nakaramdam sila ng takot.
Question mark.
Ito naman ang paborito ni Mark sa kanyang mga alaga, ang question mark cockroach, Therea oligrangini. Mukha kasing may question mark sa likod niya, di ba?
Ito yung mga cute na ipis.
Ay, oo nga no.
Di tulad ng ibang cockroach, hindi madalas pinakakain sa pets ang ipis na ito. Mas mainam daw itong alagaan.
Pero magkano yung ganito? Parang mukhang special kind ah.
Opo, ito yung mga ano, mga one K per pair.
Wow! Maano ba to? Ma-skittish? Hindi naman.
Hindi naman po.
Parang kaya ko to. Oh! Oh! Hindi na siya naghintay ng paalam.
Excited po. Ayun po kasi parang male, ito female.
Ah, female.
Opo, yung size kasi niya, ito mas malaki yung female kaysa male.
Oh. Hindi naman sila mukhang ipis. Para silang ipis na naka-costume.
Opo. Yan po kasi pakpak nila.
Oo. Pag nakita mo nga yung ilalim, talagang lalabas yung tunay nilang anyo eh. Oh, ipis pa rin talaga <laughs> sila. Nagbihis lang. Yun oh. Hoo! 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 Nakita ko yung mukha. <laughs>
O, di ba? Friends na kami.
Oh. Pero bakit? Bakit ka <laughs> nahilig sa ipis?
Parang nakakatuwa kasi pag nakikita ko silang yung dumadami.
Mm.
Parang na-amaze ako na nagmumultiply, kahit hayaan mo lang, kahit mga ilang weeks mo siyang hindi masyadong i-check. Tsaka isa pa din kasi parang may opportunity sa kanya.
five hundred hanggang two thousand pesos kada galon ang presyo ng mga pinararami ni Mark na ipis. Sa ganitong negosyo, hindi raw bababa sa fifty thousand pesos ang pwedeng kitain kada buwan.
Bigyan mo nga kami ng idea, magkano ba ang kinikita mo sa ganitong business nung kalakasan?
Nung kalakasan po talaga, naglalaro siya ng seventy to one fifty actually.
A month.
Opo, a month. Medyo may month na talagang ilang month na sunod-sunod siya na around six digits, mga ganyan.
May ibang business pa raw ang pamilya ni Mark. Side hustle lang niya ito, ika nga. Pero wag ka, ipis daw ang bumuhay sa kanila noong pandemic.
Kasi 'di ba bawal pong lumabas nun. Ayun, kumbaga kumikita din siya nun ng sabihin natin at least mga one K per day, two K per day. Kumbaga hindi siya yung kahit medyo maubos yung pondo, merong nagge-generate ng income para sa amin kahit papaano.
Ano yung mga sinusulong niyong layunin din kuya sa community niyo?
Tuwing may order, hindi raw pwedeng basta ibuhos sa isang lalagyan ang mga ipis. Kailangan muna itong salain.
Anong gagawin natin?
Ah, magsusort po sir ng iba-ibang sizes.
Mm-mm.
Kasi yung mga order, yung iba gusto nila yung malalaki for adults, yung iba yung, ah, medium size, yung iba naman maliliit.
Okay. Ang dami. <laughs>
Pagkatapos salain, isa-isang bibilangin ang mga ipis. Ang order ng customer, sixty pieces na female at forty pieces na male.
Ito na yung parang packaging niya.
Opo.
Ito na yung binibigay mo.
Opo, binubutasan ko po dito para madali siyang ipasok mamaya.
Ah, tapos iti-tape mo to after.
Opo, lalagyan po ng mga egg cartons or papel.
Ah.
Tapos, igag-, para gagano na lang po.
Ah, so, paano yan? Di mo, kailangan, kailangan hawakan?
three, four,
Pero ito puro ano to, female.
five, six. Opo, female muna yung ano, seven, eight. Para hindi ako malito. nine, ten. Tapos balik ko lang pa ng mga fifty.
<laughs> So ako, kukuha rin ako.
one. <laughs> Ay, eleven.
Woo! One. Eh, pwede ba pagapangin ko na lang sa kamay ko?
Opo, pwede naman.
Kung kaya ko nga.
Kumbaga, nasa sa diskarte.
Kung kaya ko. Ah!
two.
<laughs>
twelve.
Mukhang matatagalan tayo rito.
Yung sensation ng hindi ko maano eh, na parang natitrigger ako dun sa paa nila eh. Oh my God. Ah, ano? Ta-ta-ta.
thirteen,
<laughs> Oh.
fourteen,
Less, ano ako dun, less jerky. Oh!
fifteen,
Ah, style lang yan!
sixteen,
<laughs>
eighteen,
Woo! Woo!
twenty, twenty-two,
Oh. Very relaxed. Woo!
twenty-seven, twenty-eight,
Ooh.
thirty.
<laughs>
Hindi po na-shoot. <laughs> forty-two,
Kailangan ko na ng rest back. Patulong naman, Mark.
forty-three, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, apo, last ten, four, five.
Oh, ang bilis mo, oh. <laughs>
Okay na po.
Okay na.
Apo.
Good job.
Apo, naglalagay po ako ng pang, apo, para,
Ah, oo nga, gets, gets. Tama, tama, tama. You know.
di ba, lumalagpas siya.
Oo nga, ang hirap nga ito.
Apo, lalabas siya kasi medyo dinamihan ko na eh. Ayan, si Bon. Prepared by Sir Atom.
Oo, <laughs> meron akong contribution dito. Maraming salamat sa panonood ng I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Public Affairs.